Hello, magandang araw po sa inyo lahat. Ito na naman po tayo sa isang video na may kwenta at may kabuluhan. So guys, nabasa nyo na ba to? Or napanood nyo na ba tong bagong reso ni Robin Padilla, no? Nakakalungkot lang isipin mo, mga kaibigan, no? Eh, yung iba ho sa atin, eh, bumoto na naman po. Bumoto ho tayo kay Robin Padilla na hindi dahil kay, ano, no? Hindi dahil kay Duterte. Yung iba lang, ha? Yung iba siguro dahil kay Duterte, kaya bumoto kayo, di ba? Ako, bilang botante ni Robin nung araw, noong 2022, hindi ko siya, I mean, binoto ko siya as, alam ko na magiging magaling siyang legislator. Ha? Alam ko. Pero, nagkamali ako man. Ito siya, oh. Oh, putang ina. Ito yung papel. Okay. Napaka unpredictable. Wow, unpredictable ba ang tawag na? Can you fucking imagine? Pinapasahod mo yung tao, tapos nagtatrabaho lang siya para kay Duterte? Bakit sa akala mo, Robin? Ha? DDS lang ba ang ano? Lahat ba ng mga Pilipino DDS? Ha? Yan ang pinakamalaki mong pagkakamali sa buhay mo, Robin, ha? Ang pagpili kay Duterte. Hindi ko alam kung makakatawid ka pa ng second ano eh. Second term mo eh. Di ba? As long as hindi ka naman ano, mandaraya siguro. Eh, ewan ko kung manalo ka. Ha? Ay nako. Nagiinit ang ulo ko eh. Ayoko magmura. Baka tayo masyado ba na naman. Shit. Iniisip mo yung tao na makakatulong sa'yo, magagawa ng mga batas para sa'yo. Pero, ngunit, anong ginagawa? Ano bang ginagawa niyang batas? Para palayain lang si Duterte? Ha? What's fucking the man?